May nagtanong ka Brother Johnson. Ito tanong niya, oh. Ligtas ka na ba, Brother Johnson? Sagot naman si Brother Johnson, yes po. Kasi kung hindi ako ligtas, wala akong karapatan mangaral tungkol sa kaligtasan kung kahit ako hindi naman pala ligtas. Ligtas na pala si Brother Johnson. Paano kang maging ligtas, Brother Johnson, nga hindi, na hindi pa nga tayo nahahayag eh? Sa unang Juan tres dos, mga minamahal, ngayon ay mga anak tayo ng Diyos at hindi pa nahahayag kung maging ano tayo. Oh, paano kang magiging ligtas dyan eh hindi pa nga tayo nahahayag? Kung ligtas ka na, Brother Johnson, so hindi ka na nagkasala. Kasi ligtas ka na eh. Ang sabi nga sa unang Juan one eight, kung sinasabi natin tayo'y walang kasalanan, ay ating dinadaya ang ating sarili at ang katotohanan ay wala sa atin.